Yo, what's up mga kaibon? Magandang araw sa inyong lahat. So alam nyo ba kung bakit Mister Bird yung pangalan ng aking YouTube channel? Kasi isa sa mga paborito ko na hayop mga kaibigan is yung ibon or yung bird. Ang scientific name ng ibon is Aves. Yung family ng Aves, kahit anong klase ng ibon, basta nabilong sa Aves family. So, isa sa mga paborito ko na ibon, yung tinatawag na Peregrine Falcon or Falco peregrinus ang kanyang scientific name. So, maraming klase ang ibon mga kaibigan. At trivia, alam nyo ba na yung mga manok, ito yung mga native na mga manok mga kaibigan, kabilang ito sa bird family. Kasi merong eight groups ang animals. Merong birds, merong reptile or reptile, merong tinatawag na amphibian, merong mammals, merong arthropods, at marami pang ibang mga kaibigan. Basta eight yan sila. At isa sa mga grupo ng animals ay yung ibon or bird. So kasama itong mga manok sa bird family. Kasi hindi naman sila matatawag na reptile or reptile, hindi rin sila matatawag na amphibian, hindi rin sila matatawag na insekto or insects. So nabilong sila sa bird family mga kaibigan. So please like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Mister Bird. So maraming salamat mga kaibigan. Sana suportahan niyo po aking channel at makatulong din tayo sa ibang tao. So huwag niyong kalimutan guys na mag-subscribe. Salamat sa lahat. So this is my first video sa aking YouTube channel na Mister Bird. So maraming salamat guys sa inyong suporta at God bless sa ating lahat.